Ito lang talaga tong ano, bilihan na wala talagang tao. Meron dito mga staff, pero mga customers, oh, tingnan mo. Ang linis, di ba? Oh, may staff sa dulo. Di ba? Ang linis, oh. Wala akong makitang customer. Di ba tahimik ang buhay? <laughs> Tingin-tingin lang ang mga kutsyon. Patingin-tingin, wala namang pambili. Patingin-tingin. Puro kutsyon talaga to siya.
Profit ko dito, ayan. At dahil ginamit ko si RSI strategy. Ano nga ba ang RSI strategy?
<laughs> Yan, kasama ko yan.
Yung mga salamin, parang ano, parang dumilim.
Maganda to, oh.
Yung mga kama, inuuga ko kung ano eh.
Ang ganda ng price.
Ngayon, ang ganda.
Ay, wow, ang daming lalagyan. 8,899.
Yung ganyan kalapad, o dalawa yata yan.
Hindi, isang buo.
Isa lang?
Oh, look.
Ah, ganda.
May hangiran. May hangiran sa baba, may hangiran sa taas. Lo, kung may sarili lang akong bahay, oh my God. Uy, type ko talaga to, oh. Kung may sarili lang akong bahay.
Ay, ito nga, ito kulay gray.
Ang ganda. Hanggang tingin lang. Ang gaganda ng kabinet.
Ano lang siya, fake lang.
Plastic yan eh.
Hindi, kahoy.
Kahoy, ba't mukhang plastic?
Saan? Ay, doon?
Yan. Mukhang plastic. Kasi gawa siguro ng kulay niya.
Yan. Yan, oh, may ano sa ilalim.
Ah, mas mahal yan, 9,000.
9?
9,166. Ito tatluhan. Yan, apatan kasi yan eh. Ito isang tatluhan, 7,000. Pero mas gusto ko talaga yung isa.
Mga kahoy, akala mo plastic, no? Ay, maganda, oh.
Ang gaganda. Ang gaganda din ng price. O, di ba? Kami lang dalawa dito customer sa taas. Tapos hindi naman kami bibili. Kasi wala naman kami <laughs> pera.